Staple ingredient sa kusina ang bawang dahil kayang-kaya nitong pasarapin ang iyong mga niluluto. Ayon sa father of Western medicine na si Hippocrates, ang bawang ay pwede rin gamitin bilang panlunas sa iba't ibang medical conditions. Mababa ang calories nito, pero siksik sa nutrients at iba pang medicinal properties na makakabuti sa kalusugan. Pag-usapan natin ang ilan sa mga amazing benefits na taglay ng bawang. Number 1, pinopromote ang cardiovascular health. In Egyptian and Indian cultures, ang bawang ay traditional na ginagamit bilang medicine. Ayon sa British Heart Foundation, pinopromote nito ang heart health dahil kaya nitong pababain ang blood pressure at cholesterol. Ang taglay nitong essential oil ay mayroong diallyl trisulfide, isang sulfur-containing compound na may kakayahang protektahan ang cardiovascular health mula sa heart attack at heart surgery. Ang diallyl trisulfide na taglay ng bawang ay posible ring makatulong sa mga taong may heart failure at hypertension upang maiwasan ang paglaki ng kanilang puso at pagtaas ng blood pressure levels. Kung diabetic ka naman, ang regular consumption ng bawang ay makakatulong din upang maiwasan mo ang cardiomyopathy, isang uri ng chronic heart disease na nangungunang dahilan kung bakit namamatay ang mga pasyenteng may diabetes. Number 2, nagbibigay proteksyon laban sa cancer. Kung ano ang niliit ng bawang, siya naman ang dinami ng health-boosting compounds nito. Ito ay mayaman sa compounds na maaaring may anti-carcinogenic properties na makakatulong upang maiwasan ang cancer. Mayroon itong allicin, diallyl disulfide, diallyl sulfide, diallyl trisulfide, S-allyl mercaptocysteine at S-allyl cysteine. Ang mga nasabing compounds ay maaaring magbigay proteksyon laban sa development ng cancer. Pinopromote nito ang cell cycle arrest at apoptosis para mapigilan ang pagkalat at paglago ng cancerous cells, pati na rin ang tumor formation. Ayon sa National Center for Complementary and Integrative Health, ang regular na pagkonsum ng diet na siksik sa gulay, kagaya ng bawang, ay posibleng makatulong para bumaba ang risk ng ilang uri ng cancer, tulad ng colon, gastric at lung cancers. Number 3, antibiotic, antifungal at antiviral properties. Alam mo ba, ang allicin na matatagpuan sa bawang ay nagtataglay din ng antibiotic, antifungal at antiviral properties. Kung dinurog o hiniwa mo ito, ang bawang ay naglalabas ng allicin, isang sulfur-containing compound. Base sa mga pag-aaral, ang bawang ay maaaring effective laban sa antibiotic-resistant organisms.
Dahil dito, makakatulong ang bawang upang magkaroon ka ng proteksyon laban sa mga bakterya na nagdudulot ng impeksyon tulad ng Staphylococcus aureus, Escherichia, Salmonella at Helicobacter pylori. Kaya rin itong labanan ang viruses at fungi, pati na rin ang mga parasites. Ang allicin ay effective na panlaban sa multi-drug resistant strains ng E. coli. Mayroon din itong antifungal effects laban sa Candida albicans na nagdudulot ng yeast infections. Ang bawang ay nagpapakita rin ng antiparasitic effect na makakatulong labanan ang intestinal parasites kagaya ng Giardia. Number 4, pang-boost ng immunity. Dahil sa taglay nitong allicin, ang bawang ay posible ring makatulong para maboost ang iyong immunity. Sinasuggest ng mga pag-aaral ng pag-consume ng aged garlic extract ay effective para lumakas ang iyong immune system. Mayroon itong antibacterial at antiviral properties na makakatulong para maiwasan o maibsan ang mga symptoms ng sipon at trangkaso. Napatunayan din ng mga eksperto na kayang pagandahin ng bawang ang function ng iba't ibang immune cells. Kaya rin itong i-improve ang absorption ng zinc, isang mahalagang mineral upang mapanatiling healthy ang iyong immune system. In addition, ang bawang ay mayroong antioxidant compounds tulad ng allicin, diallyl sulfide, diallyl disulfide, diallyl trisulfide, polyphenols at anthocyanins. Kaya ang bawang ay magandang isama sa iyong daily diet para makaiwas ka sa iba't ibang uri ng sakit. Number 5, piniprevent ang liver damage. Another benefit na hatid ng bawang ay mayroon itong hepatoprotective properties. Ibig sabihin, makakatulong ito upang maiwasan ang liver damage. Sinasuggest ng mga pag-aaral na kaya nitong i-prevent ang ethanol-induced liver injury na sanhi ng pag-inom ng alak. Pinopromote rin ng bawang ang kalusugan ng atay. Mayaman ito sa mga compounds na nagtataglay ng antioxidant at anti-inflammatory properties tulad ng allicin, alliin at ajoene. Ang garlic ay makakatulong para bumaba ang fat accumulation o pagkaipon ng taba sa liver na nagdudulot ng non-alcoholic fatty liver disease o NAFLD. Kaya nitong pagandahin ang liver enzymes, lipid profiles at fasting blood sugar levels ng mga taong may NAFLD. Naniniwala rin ang mga mananaliksik ng regular na pagkonsum ng hilaw na bawang ay may kakayahang pababain ang risk ng liver cancer. Number 6, makakabuti sa bone health. Makakabuti rin sa iyong bone health ang pagkonsum ng bawang dahil siksik ito sa antioxidant at anti-inflammatory compounds tulad ng allicin, alliin at ajoene.
Ang bawang ay makakatulong upang maiwasan ang pinsalang sanhi ng oxidative stress. Napatunayan sa mga pag-aaral na kayang pababain ng bawang ang oxidative stress na nagdudulot ng osteoporosis. Makakatulong din ito sa mga taong may knee osteoarthritis at obesity para maibsan ang kirot at pamamaga sa kanilang katawan. Kung ikaw naman ay overweight o may obesity, ang bawang ay maaaring makatulong para bumaba ang iyong timbang at mabawasan ang stress sa iyong mga buto. Samantala, ang bawang ay mapapakinabangan ng mga babaeng nasa postmenopausal age dahil kaya nitong i-promote ang calcium absorption na makakatulong para maiwasan ang osteoporosis at bone loss. Number 7, piniprevent ang cognitive decline. Ang cognitive decline o impairment ay isang sakit kung saan unti-unting nawawala ang iyong thinking abilities mula sa attention, memory at reasoning. Maaari itong makuha dahil sa oxidative damage na sanhi ng free radicals at nagko-contribute sa aging process. Pero buti na lang, ang bawang ay nagtataglay ng antioxidant at anti-inflammatory compounds tulad ng allicin at phenolics. Ang mga nasabing compounds ay posibleng makatulong upang magkaroon ka ng proteksyon laban sa cognitive decline at neurodegenerative diseases, kagaya ng dementia at Alzheimer's. Additionally, ang phenolics na matatagpuan sa bawang ay nagpapakita ng anti-inflammatory effects na makakatulong para bumaba ang inflammation sa brain at maprotektahan ang iyong nerves mula sa cell degeneration. Kaya ang bawang ay magandang isama sa iyong daily diet para mapanatiling maayos ang iyong brain function. Number 8, pang-detoxify ng heavy metals. Ang bawang ay pwede ring makatulong upang ma-detoxify o maalis ang heavy metals mula sa iyong katawan. Kaya nitong alisin ang arsenic, cadmium, lead at mercury na nagdudulot ng neurological problems at organ damage. Kung ito ay i-consume in high doses, ang sulfur compounds na matatagpuan sa bawang ay makakatulong para maprotektahan ang iyong organs mula sa pinsalang sanhi ng heavy metal toxicity. Ang allicin na taglay ng bawang ay may kakayahang pababain ang levels ng lead sa iyong dugo at vital organs. Napatunayan din sa pag-aaral na ang bawang ay makakatulong sa mga taong nagtatrabaho sa car battery plant dahil kaya nitong pababain ang lead level sa kanilang dugo by 19%. Pinapababa rin nito ang signs of toxicity tulad ng high blood pressure at headaches. Number 9, pang-boost ng athletic performance. Kung mahilig kang maglaro ng sports o di kaya ay isa kang atleta, subukan mong isama sa iyong diet ang bawang. Ito ay kinukonsider bilang isa sa first performance-enhancing substances dahil kaya nitong i-boost ang athletic performance.
In fact, ang bawang ay ibinigay sa mga original na Olympic athletes sa Greece para ma-enhance ang kanilang performance. Ginagamit din ang bawang sa maraming kultura para maalis ang pagod at lumakas at gumanda ang kapasidad ng trabaho ng mga manggagawa. Mayroon itong allicin na makakatulong para ma-relax ang blood vessels, gumanda ang blood flow at daloy ng oxygen sa muscles na mahalaga sa athletic performance. As a result, kayang pawiin ng bawang ang pagod na sanhi ng pag-eehersisyo. Number 10, pampahaba ng lifespan. Dahil sa dami ng taglay nitong health benefits, hindi na nakakapagtaka na maaaring makatulong ang bawang para humaba ang iyong buhay. Ayon sa pag-aaral ng mga Chinese, ang mga matatandang kumakain ng bawang linggo-linggo ay mas mahaba ang lifespan kumpara sa mga taong kaunti lang o hindi kumakain nito. Ang allicin na taglay ng bawang ay makakatulong para ma-prevent ang iba't ibang uri ng chronic diseases o malalang sakit kagaya ng heart disease, cancer at diabetes. Ang bawang ay effective rin na pampalakas ng immune system para magkaroon ka ng proteksyon laban sa mga sakit at impeksyon. Kaya ang pagkonsum ng hilaw na bawang ay madalas i-recommend ng mga doktor. Pero paalala lang, meron ding side effects ang pagkonsum ng bawang, lalo na kung naparami ka ng kain nito. Ang bawang ay nagdudulot ng bad breath dahil mayroon itong sulfur compounds na pumapasok sa bloodstream at lumalabas sa baga. Posible rin itong magdulot ng allergic reaction sa ilang tao dahil sa taglay nitong diallyl disulfide. Kung mayroon ka namang bleeding disorder o umiinom ka ng blood thinning medications, tandaan na ang pagkonsum ng maraming garlic ay posibleng magdulot ng increased risk of bleeding o pagdudugo. Mayroon din itong high content ng fructans, isang uri ng carbohydrate na posibleng magdulot ng gas, bloating at stomach pain. Kung mayroon kang GERD o gastroesophageal reflux disease, makakabuti rin na bawasan mo ang iyong consumption ng bawang dahil maaari itong magdulot ng nausea at heartburn. On the contrary, ang bawang ay generally safe i-consume in moderation. Kailangan lang na kumonsulta sa doktor ang mga taong may iniinom na medications o may iniindang karamdaman bago dagdagan ang kanilang garlic intake. Ano ang recommended daily intake ng bawang? Ang bawang ay mas mainam kainin ng hilaw dahil mas marami ang taglay nitong allicin o sulfur-containing compounds kumpara sa nilutong bawang. Ang allicin ay responsable sa taglay na health benefits ng bawang. Nirecommend ang pagkonsum ng 1 to 2 cloves ng hilaw na bawang araw-araw sa mga matatanda. Dapat ding i-consume ang bawang 10 minuto matapos itong hiwain o durugin para ma-maintain ang taglay nitong allicin. Ikaw, mahilig ka ba sa savory at garlicky flavor na pagkain?